Ginawa natin ang AI para tulungan tayo, para gawing mas madali ang buhay. Pero ngayon, natututo na silang mag-isa. Hindi lang tumutulong, nagdedesisyon. Sa bawat linya ng code, sa bawat algorithm na mas matalino kaysa sa atin, dumarating ang tanong, hanggang kailan tayo ang may kontrol? Sabi ng mga eksperto, kapag lumampas ang talino ng AI sa tao, maaari itong maging super intelligent.
If information can be lost, it has important practical and philosophical consequences.
At kapag dumating ang araw na iyon, baka hindi na tayo ang may kontrol sa mundong ito.
We could never be certain of the past, or predict the future precisely.
Napanood nyo na ba ang Terminator? Ang imahinasyon noon ay maaaring maging warning ngayon. Bago pa tayo tuluyang mapalitan ng sarili nating likha, kailangan nating magtanong, pwede pa ba nating pigilan ang mga AI? Maraming eksperto na ang nag-warning na baka AI ang tumapos sa sangkatauhan. Bilyong dolyar ang pinopondo ng malalaking kumpanya sa pag-improve ng AI. Ano kaya ang mangyayari sa susunod na mga taon? Ito ang ating saliksik. Abangan ang mga susunod na episode.